Na inimbitahan kayo ng pulis. Tigil. Oh. Kailangan namin ng malalakas ang katawan para maghakot ng basura. Hindi naman basura like
So, yan ang maganda. Yan, the best. Kasi marami kasi yung mga nagsasabi na imbis na hulihin yung mga magnanakaw dyan sa Road 10, eh dapat bigyan daw ng trabaho ni Yorme. O ayan, ginawa na ni Yorme. Ay panoorin niyo itong video na ito kung paano binigyan ni Yorme yung mga tulunggis dyan sa Road 10 ng mga magnanakaw na yan.
basurero tayo. Bagay, ayaw mo ba yun? Kahit basurero ka, pwede ka maging mayor. Eh, ayoko naman kayong bibigyan ng kaiyan. O, mga magulang, huwag na kayong mag-alala. Ha? Huwag niyo na ipakita sa TV yung magulang. O, eh, ayoko naman kayong bibigyan ng kaiyan. Siyempre, naawa din naman ako. Baka pagdating sa Facebook, saka TikTok, eh, kayo naman ang mabas. Sige. Ngayon, ang gagawin mo, ewan ko kung nasa kalsada ngayon si Kenneth eh. Alamin nyo na lang kung nandyan si Director Kenneth. Oh, kailangan namin ng malalakas ang katawan, oh, para maghakot ng basura.
Galing talaga ni Yorme.
Hindi naman basura like basurero tayo. Bagay, ayaw mo ba yun?
Yorme, salute, idol.
Kahit basurero ka, pwede ka maging mayor. Totoo naman. Oo, sayang eh. Ang ganda ng katawan mo. O, magtrabaho ka sa gobyerno ngayon, taong gobyerno ka na.
Dapat ganun.
Mas maganda para sa'yo. Dalhin to kay Kenneth today. Ha? O, pero simula ngayon, eh kasi pag tinest naman kita, talaga magpa-positive ka. Most likely, dahil sabi mo, tumuturot. Kailan ka huling bumiyahe? Nakaraang linggo, o di sariwa pa sa dugo mo yun. O paglabas ng ihi mo, malamang, may methamphetamine pa dyan. Pero, I'll give you a chance. I just wanted to be just. Mabuti naman, nag-cooperate kayo ngayon na inimbitahan kayo ng pulis. Tigilan natin. Chief of Staff, Cesar, dalhin to kay Kenneth. Smart. O, entrego nyo to sa magulang nila. Ha? Buo nyong nakuha, buo nyong soli sa magulang. Yung magulang, Toits, ni Aaron, dalhin sa opisina ni Kenneth, o mag-apply ka na ngayon. Kasi hiring kami ng mga ilang tao. Di lang kami makapag-hire ng bulto-bulto kasi wala pa kaming chopper.
Swerte nyo nga dyan sa Maynila, mayroon kayong malasakit, mayroon malasakit ng mayor.
Pero meron kaming kailangang physical o mga individual na willing maghanap buhay, magtrabaho.
Sa ibang probinsya, sa ibang ano, walang malasakit.
Kasi kailangan namin talaga maglinis sa Manila. Wala nang basura sa kanto, no? Sa Kapulong. Ubos na, no? Ubos na. Tambak kasi doon isang linggo, di ba? Ngayon, malinis sa Kapulong.
Ano, si Yorme, binigyan na ng trabaho sila.
Nung isang gabi kasi dumaan ako sa Kapulong, marami pa eh. Ngayon, wala na.
Good job, Yorme.
Mag-iingat kayo. Basta mahal kayo ng gobyerno. Sa totoo lang, mahal kayo ng gobyerno. Ano lang talaga na, eh, hindi naman po pwede yung ano, may mapeperwisyo. Ha? O, pakis nga. O konyat na lang. <laughs> Hindi na. O sige, ingat kayo. Ha? O sa magulang, ha? O eh, pasensya na kayo.
So at least, nabigyan na ng trabaho yung mga tulunggis na yan sa Road 10.
Sa mga nagsasabi dyan na dapat hulihin, instead, eh bigyan na lang ng trabaho. So ayun na, binigyan na ni Yorme ng trabaho yung mga tulonggis dyan sa Road 10. Pero sana naman, eh magbago na kayo. Yung mga tulonggis dyan, maawa naman kayo sa mga tinutulonggis nyo. Naghahanap buhay ang tao, tapos kayo naman, tinutulonggis nyo. Huwag naman sana ganon. Okay?